Ang uh, Philippine Red Cross ay uh, ipinagmalaki ang uh, naging kontribusyon sa mga nakalipas na panahon at uh, ngayon may mga pinaghahanda din ho tayong malaking aktibidad para sa Dugong Bombo twenty twenty-five. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star F M Manila.
Mga kabombo ka Star Nation, ipinagmamalaki ni Philippine Red Cross Secretary General Gwendolyn Pang ang malaking kontribusyon at inspirasyon na hatid ng Bombo Radyo Philippines dahil sa Dugong Bombo twenty twenty-five. Sa exclusive interview ng Star F M kay Doctor Gwendolyn Pang, inilarawan nito na dahil sa libo-libo mga donors na nakukuha ng Bombo Radyo at Star F M mula nung nagsimula ang blood donation drive na Dugong Bombo noong two thousand six, ay naging inspirasyon ang taunang proyekto para magsimula rin ng kani-kanilang mga blood drives ang iba't ibang organisasyon. Sinabi rin nito na sa loob ng labing siyam na taon ay nasa mahigit two hundred thousand na mga buhay na ang nasagip dahil sa Dugong Bombo.
Nagpapasalamat po kami sa nineteen years na napakalakas, no, at lumalakas palalo taon-taon na samahan, partnership with Bombo Radyo at ng Philippine Red Cross. Kabuuan po, since nag-umpisa tayo, nasa mahigit na seventy-two thousand bags na po ang nakolekta natin. More than uh, two hundred thousand lives na ang ating naitulong. Nung nag-uumpisa pa lang tayo, pag Dugong Bombo, ano na tayo, uh, blood drive, no? Madami po kami talagang dugo na nakukuha, libo-libo. Dahil po sa inyo, na-inspire niyo pong ibang partners natin. So naging example and inspiration po ang Bombo Radyo. Maraming maraming salamat to Bombo Radyo and Star F M sa inyong walang humpay na pagtutulong sa amin taon-taon para po mas marami tayong maligtas na buhay.
Mga kabombo ka Star Nation, magaganap ang Dugong Bombo twenty twenty-five, A Little Pain, A Life to Gain sa November fifteen sa twenty-five key cities nationwide. Mula rito sa one oh two point seven Star F M Manila, nagulat Star D J Antonio Rabana, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.